Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga mo'y maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Ondoy, treinta y singko anyos. Minyo og may usa ka anak, taga Mandaue City ko. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa properties sa among amahan. Buwag man gud sila ang akong inahan. Duha di mi ka managsuon. Aron niyo masabtan, sugdon ko niya itong panagbuwag sa among ginikanan niadtong tuig dos mil. Ingon niini ang mga panghitabo.
Permi na lang yung ingon ni Paul. Uli ulam nimo kung kanusa ka mo gusto mo uli. Wala ka maguna-una na mong inahaga na.
Sabay ay, sugod sa kada.
Away na po silang mama, papa
Maday!
Kadaog mo sa itong mga anak, wa ko'y puot sa pagkabala.
Saba kaayo.
Ay!
O daytin, sa pungila na
Unsa man uli ko niya, ano pagkatulog konsumo niyo?
Maday, konsumo.
imong dunggan aron dili ka
Tama di ay.
Uli na kaganahan ka.
makadungog, aron dili ka sabaan.
Kay ayaw ba na ka?
Das pinamanuste.
Ano ba uli din eh? Di ba ka kaganahan?
Ah, sir!
Atos lang ba ba uli?
Tagbuhay mo.
Ay! Magkuha, gipulaan ako ini atong sitwasyon, Paul. Mas maayo pa, magbuwag ta!
Tukod na ko mo. O sige, magbuwag!
Ay!
Magbuwag sila si Papa ug si Mama.
Buwag, oy! Magbuwag ko ng babo niya!
Ay, sus! Tao ko! Mga anak, nahibaw ko nga dili pa kaayo mo makasabot ini. Apan kinahanglan mahibaw mo. Nga wa na mi si Papa ninyo. Nagbuwag na mi.
Magbuwag imong Papa, ma.
Oo. Dili na ko makaagwanta sa iyang bu pagkabuang, oy. Dili na gyud. Mao na nga dili na kayo siya magulian dinhi sa ato. Tungod kay may lain na siya pamilya.
Ha? Unsa na, ma?
Naa na siya laing asawa dong. Laing pamilya. Mao magbuwag na lang me.
Unya kami si Day Christine. Ngano, niya man ta sa ilang lola.
Ah, di nilang una mo nila. Apan, mubalik lang ko do, mubalik ko.
Kaya asa man day ka, ma?
Imo ming biyaan, ma.
Giginahanglan man mga anak. Aron dali ko malimot sa gibuhat sa inyong amahan diri nako. Nato. Mangita kog trabaho. Aron kung dili na siya mosustento nato, naa pa ko nga makahatag sa inyong panginahanglan.
Ay, alam mi biyahe, ma. Wala gani mi Papa. Wa pag mi Mama. Luoy na kay Miss Tintin, ani, ma.
Mga anak, sabta ko ninyo, ha? Sabta ko. Alang rasab ni sa atong kaayuhan. Alang sa inyong ugma.
Ma, ayaw mi biyahe, ma.
Ayaw lang lakaw, ma.
Mga anak!
La, adto namin ni Tintin sa eskwelahan, la.
Ay, pag ayo-ayo mo, ug tuod, dinhitos papa ninyo ay. Milabay og nagdrop aning inyong para konsumo kuno para sa inyong pag-eskwela. O niarang inyong baon o.
Nag-drop lang si Papa, la. Wa mangita namo ni Tintin.
Ay nangatog pa man sab mo sa iyang paghapit ug murag nagdali man to. Ibaw na bitaw mo nga perming nagdali ng inyong amahan kay busy siyang negosyo.
Ay.
Maayo ba di ang dagan sa negosyo sa inyong amahan dong? Kay nindot naman og sakyanan ug may mga napundar ng bahay ug yuta. Nagkasinabot gyud diay sila sa iyang kabit.
La.
Recorded by Xthunder Gaming.
Nagtubo mi sa kong igsuon nga way nagmatuto nga mga ginikanan. Kay si Mama nagpalayo namo aron manarbaho, ug si Papa may lain na siyang pamilya. Diin may tulo na sila ka mga anak. May negosyo ang among papa og nakapangan kini niya. May mga properties na sab nga napundar ang akong amahan ug kana ang wa namo mahibaw-i kung asa kini nakapangan. Sa pagpanglabay sa mga katuigan, nakahuman mi og pag-eskwela og nagminyo na. Og guwang na sad ang among mga ginikanan. Ug wa damha, unang mitaliwan si Mama ning bag-o lang. Unya, Ma, pahuway na ma. No more pain. Dili ka na mobatig kasakit. Dili ka na mobatig mga problema. Sa inyong panagbuwag ni Papa. Okay na mi, ma. Ayaw na mi kabalak istintin.
Noy Ondoy. Noy, nanas Papa.
Unsa?
Human ako og arrange alang sa pagpalubong ni mama ninyo. Wala may ayaw na naon pa. Kay okay lang tanan hangtod sa pagpalubong.
Salamat pa.
Pasayloa ako ninyo nga hangtod sa kamatayon ni mama ninyo. Wa na gyud magkauli pa ang among mayong kabubuton. Saon, di lang gyud may makasinabot. O hinaot pa unta nga makasabot ra mo kung human ini, pakaslan ko na si Tia Elvie ninyo.
Unsa? Pakaslan nimo ang imong kaipon pa?
Nalubong na gyud nato si Mama Noy, Noy Ondoy.
O, daytin. Wa na gid si Mama. Ug ang nakapag-ul na ko ron kay magbinyo na kuno si Papa og sa iyang kaipon karon.
Oh, pwede na gyud sila magpakasal sa Papa o si Tita L V. Kay biyudo naman ros Papa.
May mga properties og negosyo si Papa, Tin. Ug ni kausa, wa gina mahisguti ni Papa nako. Nato. Kung si Bako, si Papa na sab ang mawa nato. Unsa may mahitabo sa mga properties nga iyang gi- napundar? Maadto ba ning tanan sa ikaduha niyang pamilya? Unsaon na naman tang mga anak niya sa unang pamilya? Ni Papa nga iyang pinakaslan. Kung ang maghupot niining tanan, mao ang iyang ikaduhang pamilya.
Manoy.
Ang maayo anak pre no, pakisultihan ninyo ang inyong amahan. Pabuhatan ninyo daan og last will and testament.
Ha?
Praktikale lang ba? Kay mamatay man yung tao. Ug nakasiguro ko nga may bahin gyud mo sa inyong manghod. Kay mga anak sagud mo.
Nabalaka ko kay may edad na sab ang among amahan. Unya basin simba ko og may kalit nga mahitabo niya. Unsaon man ang iyang mga hinaguan. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Dugay na nga nagbuwag ang among mga ginikanan ug may negosyo og mga properties ang akong amahan sud sa panag-ipon nila sa iyang ikaduhang asawa. May katungod ba mi isip mga anak sa unang pamilya og pinakaslan ni Papa? Ikaduhang pangutana. Ang negosyo ni Papa nakapanga niya. Equal ba niya ang sharing ani namong lima ka managsuon diin tulo sa mga anak ni Papa sa iyang ikaduha ng asawa? Ikatulong pangutana. Kung kining mga properties nakapangan sa akong amahan, aduna ba'y katungod ang among ina-ina nga makakuha og bahin ini? Bisan dili pa sila kasal? Kung dili makabilin og last will and testament si Papa, kinsa man ang may katungod sa pagbahin-bahin ini kung simba ko may mahitabo ni Papa? Ikaupat nga pangutana. O kung ang ilang properties ni Papa nakapangan ang tanan sa among ina-ina, aduna ba sa mi katungod nga mangayo nga mga anak sa pinakaslan ni Papa?
Ikalima o katapusan. Sa pagkakaron nga patay na ang among inahan, plano nila ni Papa og sa among ina-ina nga magpakasal. Aduna pa ba gihapon mi katungod sa gipanag-iya sa among amahan? Kay kami man ang una og legal nga pamilya ni Papa. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ondoy.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problemang may punto legal, personal ug ato ang mga problema sa ato ang mga kapikas karelasyon, sa ato ang mga dokumento, mga kabtangan ug unsa pa nang mga problema nga nagbother ninyo nga pwede kong makatabang ay mo kabalaka pod kay sa mga medical na ang manggihapon si Doctor Rene Obra. Kaming duha ang muhatag ninyo tambag sa mga pangutana kabahin sa punto legal o punto medical. Mauna ayaw na mo pagdugay. Ipadala dayon ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa atuang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon niyo pagpadala ang inyong mga suwat, mga suliran diri namo. Ang importante gyud manghangyo mi nga dinha lang gyud ipadala, especially kung Facebook sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page, kay di man mi pwedeng makatubag ana kay kinahanglan pa man na natong himuan og script og drama og hatagag kinabuhi ang inyuhang mga suwat nga gipadala diri namo. And a big shout out kang Andales Joel, isa sa atong mga suking tig paminaw kauban ni Doctor Rene Obra. Maminaw gyud siya namo. Please greet sa akong wife si Lady Jane Dangkulos og uh, kasilinganan sa Bigaa La Libertad nila Evelyn Pactor, Faborada, Eddie Pactor, Virginia Pactor, Eva Roblico og sa mga Andales family kay number one gyud kuno ang D Y H P ug diha pod sa Unit four Barangay Kalunasan, Opera Village. Thank you kaayo for always tuning in, for always listening. Salamat kayo sa inyong padayon nga pagpaminaw, pagsubaybay sa atuang programa. Also, hello to Sally Alfante, no? And greetings always to our uh, listeners Agripino Teres, Jason Lopez Manayon, kang Ella Tagoan, kang Giore Jean Rojas nga avid fan di Aiko's drama nga kini ang Akong Suliran. Yes, ang imuhang concern yun, please lang yun og padala or usahay ato ang mga pangutanag, mga problema. If you keep on tuning in, naa gyud pud tay makutlo nga pagtulunan nga maog anggid-anggid gyud sa atoa, okay? So punto Legal man ta, of course, today, taga Mandaue City ang atuang letter sender. Yes, basin silingan ni nako taga-asa ka ni ang atuang ah, letter sender, atuang taguon naman ni iyahang pangalan nga si Ondoy, thirty-five years old, no? Minyo na usa ka anak, ah, mga properties sa iyahang amahan kay buwag naman ang iyahang mamag papa, duha sad sila ka man nag-igsuon. Unya pag two thousand buwag na ni sila, nagbuwag ni ang iyahang ah, mamag papa. So I think pila pa man si pila pa may edad niya ato, ten years old siguro, no? No, atong time na um, ang ilahang mama nagpalayo ng trabaho, iyahang papa na anapoy lain nga pamilya. Okay, so una niyang pangutana. Dugay nang nagbuwag ang among ginikanan og may negosyo og mga properties ang akong amahan. Sulod sa ilang panag-ipon nila sa iyang ikaduhang asawa. May katubod ba mi nga isip mga anak sa unang pamilya og pinakaslan ni papa? The answer is yes. Kay kung wa na anal ang imuhang mama ug papa, ang ako ang pagsabot ani, mag-ingon kag buwag, physical ra ning ilahang pagbuwag ug wa na bugto og naputol ang ilahang bond of marriage pinaagi sa proseso nga annulment, no? So, that said, nagpabilin nga minyo legal nga asawa ang imuhang mama. And um, be that naagyud gihapon siya katungod kay conjugal man na ang iyahang mga kita sa imuhang papa. Bas bisan pa butang talang na naanal sila pagkangan nga ah, mahugog na katungod imong mama og kamo, no, kung wala na bugto ang ilang kaminyoon. Pero kung pananglitan na anal man gani sila, kamo nga anak, kung mawa na ng imong papa, na amoy katungod, no, sa um, kaptangan sad sa imuhang papa or even sa iyahang share sa sulod sa kaminyoon kay anak man mo niya. Okay? Manunod man mo. Ikaduhang pangutana, ang negosyo ni Papa nakapangalan niya. Equal ba unya ang sharing ani namong lima ka manag-igsuon diin tulo sa mga anak ni Papa sa iyang ikaduhang asawa? The answer is yes. Kay commonly nag-share man mo usa ka kanang descendant, which is your papa. So fair yun na dapat equal mo whether full or half blood. Ikatulong pangutana, kung kining mga properties nakapangalan sa akong amahan, aduna bay katungod ang among ina-ina makakuha og bahin niini bisan dili pa sila kasal? Kung dili, makabilin og last will si Papa, kinsa man ang may katungod sa pagbahin-bahin niini kung simbako may mahitabo ni Papa? Kung way last will and testament, ang atong sundon kanang gitawag na intestate succession or maghimo ta og extrajudicial settlement of estate. Kamong mga manag-igsuon, full og half blood, plus kinsa gyud ang legitimate nga asawa maoy naay katungod nga manunod. Ang kanang properties nga naipon sa imuhang papa anha sa imuhang ina-ina, meaning sa iyahang um, partner, no, or sa imuhang mahug nga stepmother, mahimo na siyang co-ownership lang na property Di pud ingon nga wa sad siya makuhang bahin, naa sad na siya makuhang bahin dihang dapita, pero um uh, depende lang na siya sad kung pilay iyahang contribution or iyahang share. So ato gyud nang klaruhon kung asa dapita na nakuha nga mga properties. But sa inyuhang property sa imuhang papa, um, makaangkon gyud mo. And even to the extent nga basin ang imuhang mama makapanunod pa pud kung wala man gani sila na anal. Ha? Ikaupat nga o katapusan nga pangutana, kung ilang properties ni Papa nakapangalan ang tanan sa among ina-ina, aduna ba sad may katungod nga mangayo nga mga anak nga pinakaslan ni Papa? Kani diri ang twist, diring laay, diri ta magka-problema kay ngano man. Yes, kung kapangan ra gyud na solely, we will have to show proof nga ang pagpalit ana or ang kwartang gigamit pagpalit ana apil ang kwarta or contribution sa imong papa. Like for example, way trabaho ang imong ina-ina, giunsa man pagkapalit anang yuta, ano? But kung naa sad siya'y able means pagpangita, then usahay, I'll be very honest, basin lisod pud i-prove, no, nga nga mao na ang nahitabo niya. Kung wa pud sila naminyo, di man pud makapanunod ang imuhang papa ngadto sa iyahang partner or kanang ina-ina nimo kay di man sad sila kasado. Ang maka-heredar gyud ana ang kanang iyahang mga anak. Mahug baya na nga illegitimate na niyang mga anak, iyaha ra gyud na pod, no? So diha diha ta mag-careful, sususihan ninyo. Mas maayo siguro istoryahan na ninyo daan ang imuhang papa nga wa man minanuhong, pero ang amo lang na maklaro unta, um, dawat naman ni namo nga di naman gyud mo mamagpapa, di naman gyud mo magbalik ni mama. Ang amo lang na unta ang imong responsibilidad isip amahan namo magpabilin ra gyud gihapon. Unya mas maayo man gud na actually kung buhi pa ta nya naatay mga ingon ani nga sitwasyon, husayo na nato daan ang atuang mga tagtungod, no, or ang mga manunod nato kaysa sang mawa ta, mupanaw ta, mapisti-pisti pa ta, malibak pa ta, no, sa sa atong mga anak nga unsa man ka oy, namatay na lang ka nya kahuman nagbilin pa ka namo problema na, no? So may nang may nang husay na lang daan, dili ta mag uh, uh, problema inigpanaw nga di sila mag-away-away, no? Katapusang pangutana ay, o sakto dahil namatay naman dahil ilahang mama, no? Plano nila ni Papa ug sa among ina-ina nga magpakasal. Aduna pa ba gihapon mi katungod sa gipanag-iya sa among amahan kay kamo man, kay sila man, kami man ang ang legal heirs nga pamilya ni Papa? Actually, yes, naa gyud gihapon, no? Um, like I said, naputol naman ang bond of marriage, mahimo na silang magminyo. But, um, mao na, no? And then makashare pod sila, Secured gyud na ang inyong rights nga manunod sa inyong amahan. Di gyud na siya problema. Wa gyud na problema, no? Um, secured na because you are children of your father. Ang pangutana lang og dapat klarohon is ang share ninyo as heir. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa R M N Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak R M N, daghang salamat og maayong adlaw.